Hi mga langga! Samahan niyo ulit ako sa aking panibagong araw dito sa aming bukid tahanan. Good morning mga langga! Nasa ibabaw ng kaulapan pa rin tayo. Ihahatid ko pala si Kuya doon sa taas mga langga since hindi makakapasok yung motor ngayon sa bahay dahil maulan-ulan. Kailangan ko siyang samahan dito sa taas at dito ko po siya bibihisan. Yung dalawa nga po ay iniwan ko muna saglit doon sa bahay. Ayan, nagko-color lang muna sila dito at ako naman po ay babalik kaagad. At para hindi na rin po sila lumabas, sobrang putik talaga. Kaya naman sabi ko, antayin lang nila ako dito para maasikaso ko si kuya at makapasok sa eskwela. Nagdadala rin po talaga ako ng tubig dito mga langga dahil hinuhugasan ko ulit yung kanyang paa. Dito ko na po kasi siya sinusuotan ng uniforme, mga sapatos, at dito ko na rin siya inaayusan. Kapag tapos na nga po ay pwede na siyang sumakay dito sa motor. Grabe talaga yung ulap mga langga, pero mas okay na lang talaga to kaysa malakas yung ulan. Pag nakasakay nga po siya dito sa motor, pinapapatong ko talaga yung kanyang paa para hindi magkaroon ng amorsiko yung kanyang medyas. Ayan, habang umaandar nga yung motor, unti-unti na rin silang hindi nakikita. Ganito po talaga dito sa amin. Nakakatakot kapag first time mo, pero kapag nasanay ka ay okay naman na. Ngayon, ako naman po ay babalik na sa bahay at iligpit ko nga muna itong mga pinagbihisan ni Kuya. After nga maghatid nung kapatid ko ay babalik din po yun kaagad. Kaya naman, napag, nagpabili na rin ako nitong bangus. Magpapaksiw tayo for today's video dahil wala tayong ibang ulam. Alam nyo, gusto ko talaga yung sa paksiw na bangus na madaming talong. Ayan na i-prepare at nagayat ko na nga po lahat ng sangkap. Ngayon, i-arrange na natin dito sa ating kawali. Nakalimutan ko pala munang ilagay yung sibuyas dyan mga langga. Ewan ko na lang talaga. Basic lang naman tong luto na to mga langga. So nilagyan lang natin yan ng luya, ahos, paminta, asin, oil at itong talong. Naglagay na rin po pala ako dito ng siling haba. Ayan, imbis yung onions natin na ilagay sa ilalim, nandyan na tuloy sa taas. Syempre mag-a-add din po tayo ng vinegar at konting tubig. Ito na nga po ang ating finished product. Napakasarap talaga mga langga, lalo na yung amoy niya. Mas okay din talaga tong ganitong luto dito sa amin, yung mga paksiw-paksiw na yan kasi medyo matagal mapanis at may suka po. Kapag hindi nakain ka agad, pwede pang paabutin kinabukasan. Init-init na lang. After ko nga po magluto ay kumain na rin po kami at pinaliguan ko yung mga bata. So para makadiretso na ako sa mga gawaing bahay, kailangan muna ni Bunso na matulog. Ayan, dito na naman tayo sa kabilang kusina magduduyan. Mabilis lang talaga to makatulog mga langga pag kinakantahan. So ayan, tulog na tulog na. Ito naman si Charlotte, nagulat ako. Sabi niya kasi naantok din daw siya. Dito na rin daw siya matulog. Kaya ayan, ang laki ng ngisi. May dala-dala po siyang kumot at unan. Sariling sikap talaga tong batang to. Ayan, dyan siya malapit sa duyan ni baby. Minsan po kasi hindi siya natutulog ng ganitong oras. Ngayon nagulat ako. Siguro kasi ano, masarap talaga matulog dahil kakatapos lang niyang maligo.
Grabe mga langga, sobrang tahimik. Tulog na yung dalawang bata. Tapos si kuya, hindi pa nakarating galing sa school. Ayan, sa wakas tulog na si Bunso at ako po ay maglilinis na. So ayan, ang dami kong hugasin, ang dami kong ligpitin. So hindi pa rin po gaano maganda yung panahon sa amin. Ayun, yung bundok dun hindi nakikita. <laughs> Gawa ng mafog pa rin po ngayon mga langga.
Wala, ang tahimik lang. Ako lang yung nagsasalita dito. Yan. Sarap ng tulog nila, oh. Alas dos ng hapon na po pala. At maya-maya lang, gagawa po ako ng merienda. Para pagtulog, paggising nitong dalawa, meron ng makain.
Ayan na nga po, habang tulog sila, ako po ay gagawa ng kamuti Q. Alam nyo, ang sarap din sana matulog katabi sila. Kaso kapag gagawin ko pa yon, kakapusin na ako sa oras. Kahit inaantok ako mga langga, hindi rin po ako makakatulog niyan. Lalo na't nasa isip ko na ang dami ko pang gagawin. Hindi kasi talaga ako nauubusan ng mga gawain. Hapon na rin po sila nagising mga langga at nakarating na rin po ang kuya. Kaya ayan, nagmemeryenda na sila. Ito lang naman po ang ganap namin sa araw na to mga langga. Sobrang salamat po sa suporta. By the way, ang susunod na video ay hindi po para sa lahat. Kung hindi ka po naglalaro, skip mo na lang.
I-share ko pala sa inyo ang bagong laro ngayon. Ito po ang Super Ace Game. Paalala lang po na ito ay libangan lamang. Bawal seryosohin at para lang sa may mga extra income. Bawal sa bata at ito po ay pangpalipas oras lamang. Mag-buy bonus tayo mga langga at mag-bet lang ako ng two hundred. Tingnan natin kung mananalo tayo. Mamili po pala ako ng mga masiswerteng mag-share sa video na to. Try nyo rin, baka kayo na ang susunod na swertehin.
Scatter. Wow, three twenty. Go, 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 go.
Nice one.
Wow.
Yay! Last one.
Yes! Yes! Nice one, guys. Nice one.
Iubos eh.
Wow! Wow! Yay!
Mm, nice one. Mapa.
Wow!
Grabe, nanakit yung likod ko.
Wow! Ten! Oh, di ba?